Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang nagpakitang gilas na naman nga pang duo ni Zach Edey at Yuki Kawamura. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang pag-trade na ng Los Angeles Lakers kay Jalen Hood-Schifino. Naipanalo ulit nga po mga katrops ng Memphis Grizzlies ang kanilang pang-apat na game ngayong araw laban sa Indiana Pacers sa score na 120-116. Kaya umangat na nga po sa 3 wins at 1 loss ang kanilang record sa standings ng West sa preseason. At nagawa nga po nila iyan sa pangunguna ng kanilang mga players na sina Desmond Bane na nagtala dito ng 23 points at ang kanilang super rookie na si Zach Edey na gumawa rin naman ng 23 points at 9 rebounds sa kanyang 10 out of 15 shooting sa field goal sa loob lamang ng 18 minutes niya na paglalaro dito. Yes, napaka-efficient nga po ng kanyang naging performance kung saan sa wakas ay pinakita na nga po niya dito ang ilan sa kanyang mga power move, kagaya na lamang ng ginawa niyang low post plays at hooks. Habang ang kanilang Asian superstar na rin naman nga po na si Yuki Kawamura ay nagkaroon na rin naman ng dissenting shooting ngayong araw sa pagtatala nga po niya dito ng 10 points at 7 assists. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pag-trade na ng Los Angeles Lakers kay Jalen Hood-Schifino. Kagaya nga po ng naibalita ko sa inyo mga katrops, dahil nga po meron ng 15-man roster ang Los Angeles Lakers ngayong season, ay dalawang paraan na lamang nga po ang kailangan nilang gawin at ayon nga po sa source, malabo nga po silang mag-waive dahil malulugi nga po sila dito. Kaya ang pinakamagandang gawin ay makipag-trade para makuha ang isa sa kanilang dalawang target na sina Jonas Valanciunas ng Washington Wizards at Walker Kessler ng Utah Jazz. Pero sa parte nga po mga katrops ni Valanciunas, sa December 15 pa nga po ito papayagan ng NBA na mai-trade, habang kay Walker Kessler ay medyo magiging madali nga po ito dahil kailangan lamang nila na mag-offer ng isang first round pick na siyang hinihingi ng Jazz. Subalit kung isang NBA analyst nga po ang tatanungin, ang pinaka-realistic nga na po na big man na maaari nga po nilang makuha ay si Nick Richards mula sa Charlotte Hornets sa pamamagitan ng pag-trade nila dito sa kanilang mga players na sina Jalen Hood-Schifino at dalawang second round pick. Yes, tama nga po ang inyong narinig mga katrops. Si Jalen Hood-Schifino nga po ang pinakasusi upang makuha nila si Nick Richards mula sa Hornets. Matagal na rin naman nga po mula nang makuha nila si Hood-Schifino, ngunit hanggang ngayon ay hindi pa rin nga po nag-i-improve ang laro nito. Kaya deserve na nga po niya na mai-trade sa ibang team na makapagbibigay sa kanya na mas mahabang playing time sa NBA, kagaya ng Charlotte Hornets.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.